Hello, hello mga kainahan. Good morning sa inyo, mga kainahan. For today's video, mga kainahan, mao gyud ni atong trabaho mabuntag, mga kainahan, no. Mag-prepare ta, mga kainahan, sayo pa kay ni sa buntag, mag-prepare ta kay para sa ato ang mga estudyante, mga kainahan. Ang una na kong gibuhat dira, mga kainahan, syempre ato asang limpyuhan atong abuhan, mga kainahan, para naghuyop-huyop nato unya, mga kainahan, dili padung sa ato ang nawong ang mga abog ani, mga kainahan, o di ba? Kay kahoy man ang atong gamit diri, mga kainahan, basta probinsya, mga kainahan, kahoy gyud ang gamit ana, mga kainahan. Tapos bisbisan po na nato, mga kainahan, kay para dili gani mo lagsik ang abo sa ato ang nawong unya nighuyop-huyop nato, mga kainahan. Unya pagkahuman, matik dayon maghaling din ta, mga kainahan, kay para makalungag na ta ni, mga kainahan. Oh, ako ra ba ang mag-struggle ani basta tinghaling na, mga kainahan? Usahay saputon ko ani maghaling, mga kainahan, kay dugay kay usahay, labi na hangin kaayo, dugay kay makahaling. Oh, napay manok namo diri samukan kaayo. Naa na siya mobatog diri sa amo ang abuhan, mga kainahan, pero di siya mangiti diri sa among abuhan kay ang lubot naa ra man sa gawas, mga kainahan. Nya karon, mga kainahan, kay nakahaling naman ta, no, magtak-ang na ta dira og kan-on, mga kainahan. Mintras nagtak-ang tag kan-on, mga kainahan, nagkuha po ko diri payong, mga kainahan, kay moadto ko sa gamay nako na tindahan, mga kainahan. Kapra ol mabanglo day na ang amo ang payong, mga kainahan. Nya niadto na day ko, mga kainahan, sa ako ang gamay na tindahan kay mangabre ko, mga kainahan. Bahalag ulan, mga kainahan, pero maglihok gihapon ta, no, mga kainahan.